Good morning po sa lahat. Magigisa po tayo ng bawang. Antayin po natin na mag brown brown.
Sipot.
At ilalagay din na din po natin ang sibuyas. Tapos po ng sibuyas, lagay na natin ang tubig.
Ano mamaya nandun na.
Pagkakulo po, lagay na natin po ang pansit. Yan. Dapat po tamang-tama lang ang tubig. Kung gusto nyo rin po may sabaw-sabaw, marami. Yan. Masarap. Yan na po, ilagay natin yung sahog, karne. Yan, may karne na po siya. Dapat po tama lang ang luto. Ako gusto ko po yung half cook lang. Yan, para
Mm, sarap na.